Sa isang taon, pero dito isang taon lang talaga, isang taon lang isang beses.
So sayang.
Kasi umaasa lang talaga sa ulan. Yung, yung ulan lang talaga inaasahan.
So sana eh kikitain pa ng mga farmer natin, eh wala na.
Oo.
Kasi isang beses lang eh. Guys, andito tayo sa uh, Pangasinan. Sa gitna tayo ng palayan mga idol. Ayan o. Ayan. Pag ini lahat ng makikita, puro palayan paikot. Ang sarap sa probinsya mga idol. Ayan. Ayan, oh, green na green. Ayan. Pupuntahan tayo sa baba. Ayan. Ito mga idol, bagong tanim pa lang. So ito daw yung ano to eh, parang naunang tanim. Eh, papasyal ko kayo sa palayan mga idol. Ayan. Lalakad tayo.
A few moments later.
Ibang daan dito. Doon niya sa kabila.
Ganda yung balon kanina.
Oo, oh, yan. Ah, dito. Doon. Kailangan pag ganyan ka.
Yun, ang ganda dito. Igor yan?
<laughs> Siwitong yan.
Ha?
Siwitong.
<laughs> Parang si Igor.
Yun, oh.
Ayan. Ganda. Ganda mga idol. Okay.
Ganitong buwan na to, ang tag-anim dito.
Pwede naman. Pwede naman tayo maglakad-lakad lang. Naulan. Naulan mga idol.
Ah, uh, once a year lang ito ang taniman dito kasi umaasa lang sa ulan.
Tanim.
Pero ganito, maambon pa. Yan ngayon.
Naulan mga idol. Tapos papasyal kami dito.
Dito tayo dadaan. Kasi magturpa tayo doon. Talagang ano to ha, talagang tapos pag <laughs> Ay, ay.
Yan, ganda, nasa gitna kami ng palayan.
Walang daanan dyan.
<laughs>
Wala dito. Yung taon to eh.
Ito yung tinatawag nila na ano, no?
Oo.
Yan yung yung tasok, tasok ba yan?
Ito talaga yung ano, oo.
Ano yan?
Ito yung bagong tanim.
Yun yung kulay green na yan, yun yung direct.
Oo, ito yung ang direct, yung ano, katulad nito, direct to.
Yun ang tawag yan, yung sinasabog.
Oo, sabog. Sabog tanim.
Ang lawak. Yun.
Ito, ito na yung ano, ito na yung ano, sabog. Tanim. Ito.
Ito siguro nalagyan na yan ng pataba.
Oo, mayroon na tong ano, may, may abono na to, may pataba na to. Pagka ganito na, oh.
So isang beses lang pala dito sa isang taon.
Oo, isang beses lang talaga kasi ang inaantay lang dito ulan eh.
Pag, pag raining season lang, no?
Pag rainy season lang talaga. Ang lawak-lawak ng lupa dito kasi wala talaga mapagkunan na sapat na tubig para sa kanilang palay.
Mm. Mm.
Once a year lang ang ano dito, ang, ang taniman ng palay.
Ang lawak.
Pag walang ulan, wala talaga. Wala, walang lugi sila, lugi sa tanim.
Sayang, no?
Kasi naantay lang talaga ang ulan eh.
So sayang pa yung mga ano, yung
Oo. Sayang yung area. Na. Ano?
sa dalawang taon na cropping.
Oo. Kaya ito talaga ang ano, ito talaga ang buhay ng
Magsasaka.
magsasaka dito. Nag-aantay sa ulan. Pag walang ulan, walang walang palay. Walang walang ano. Ito mga bago itong gi, ina, inabuno.
Ganda.
Kaya ganito, green na green. Green na green yung ano niya. Yung, yung palay niya, green na green.
Kakalagay lang ng pataba.
May anong ano diyan, yung mayroong kwan yan. Tawag nito yung palakang ito. Ha? Ito, ang liit mo na.
Nagtarget na nga di makakita may kami pila iti kami nagbihi.
Tingnan natin dyan, baka mayroong ano dyan sa loob.
Ito may labong mga idol.
Ah.
Pwede yan to, mahaba?
Ah, di, mahaba na yung isa.
Hindi yata. <laughs>
Yung isa mahaba na. Ba- baka mayroon diyang itak. Ganun lang ba yan ay? Ganun lang yan. Ay, mayroon sila dyan.
Ano yung ano? Ano?
Ganda ng puno.
Ay, ano mo ginanyan?
Baka may mayroon pa dyan?
Hmm. Oh. Uy.
Oh, dalawa pa.
Sayang.
Dalawa, tatlo.
Dapat may itak.
Dalawa pa rin, lalaki rin. Oh, lalaki na bong, oh. Oh. <laughs> Kataan jo. Sariwa pa, oh. Oh. Nagsawa, ano na yata sila dito ng rabong, ah.
Tumaas na yun.
Ha?
Hmm.
Oh, sige.
Oh, maputik. Tapos, may dala pa kami ng labong. Yan. Masarap ito mamaya. Yan. Abutan na kami ng ulan mga idol.
Palay.
Tapos may nasilip na araw doon, oh.
Hmm.
Ayun, oh. Maliit na araw. Ah, natago na.
Nakatago.
<laughs>
Nakatago na yun sa ulan.
Basa na kami. Sarap maglakad sa palayan.
Malamig. Malamig ang ang ulan.
Ang ulan. Yung aming sasakyan, ang layo. Ayun.
Pakita naman yun.
Oh, ayan. Kulay puti.
Talagang tinatahak namin yung ano.
<laughs>
Tinatahak namin yung ano ng palayan.
Yan. Basa na kami. Ang lawak ng palayan dito. Dito tayo sa palayan, sa gitna ng palayan mga idol.
The best. Oo. Talagang the best talaga.
At ngayon nandito si Kuya. Tatanungin natin kung ano yung proseso dito sa pag ano ng palayan. Kuya, ilang beses dito sa isang taon mag ano? Mag
Isang beses lang ang ano dito, yung taniman sa isang taon. Isang beses lang sa palay.
So
Kasi
so ibig sabihin walang ano, walang Yung ano eh, irigasyon?
Ah, walang walang irigasyon dito. Mayroon diyang ano dam pero hindi kaya i-support dito sa ano sa palayan to kasi ang luwag ng palayan eh, hindi kaya.
Mm.
Hindi kaya ng ano, hindi kaya nung da, ng supply ng tubig.
Supply ng tubig. So, yung bali raining season lang talaga.
Ah, rainy season lang talaga. Umaasa lang talaga mga magsasaka dito ng palay sa rainy season lang talaga.
Mm.
Isang beses sa isang taon lang.
Ayun nga, sabi mo isang beses lang sa isang taon.
Oo. Hmm.
So sayang naman niya, 'di ba? Yung regular pag may irigasyon, three cropping every year.
Sayang yung oo, may ano, makatatlo silang tanim sa isang taon pero dito isang taon lang talaga, isang taon lang isang beses.
Tatlo, 'di ba? So sayang.
Kasi umaasa lang talaga sa ulan. Yung, yung ulan lang talaga inaasahan.
So sana eh kikitain pa ng mga farmer natin eh wala na.
Oo.
Kasi isang beses lang eh.
Oo, isang beses lang talaga. Dito lang sa ulan na ito umaasa ang mga kuwan dito nagsasaka ng palay dito. Kung walang ulan, wala silang tanim.
So dapat pag ano, pag panahon ng tag-init, ano yung ano nila, gulay din.
Walang walang ano. Hmm. May mga iba naggugulay kasi ang gulay kailangan din ng tubig. Pagdating sa tag-ulan, o tubig, tubig pa rin kasi hindi naman kahit na kahit na gulay ang itatanim, kailangan pa rin ng tubig.
Ayun lang, problema tubig din, no?
Pero nakapagtanim sila yung may mga by December, January, yung after ah gapasan kasi nga anihan ng palay kasi may ano pa yon, mabasa pa yung basa pa yung ano niya, yung yung lupa niya.
Mm.
Kaya nakahabol sila ng mga vegetable, yung mga gulay-gulay ganyan.
Okay. So, so ayan mga guys, yan pala yung ano natin dito.
Mm.
So sayang din sa isang taon.
So pagdating ng summer talaga, wala talagang ano kasi walang tubig.
Ang, ang lawak pa naman dito ng bukirin.
Mm.
Tingnan nyo mga guys, oh, ang lawak ng bukirin dito.
Mm.
Ayan. Ang lawak. Ayan, mula doon, paikot. Ayan oh, kahit ikutan mo ng kamera yan, ah, las pati harap likod, puro palayan yan.
Puro pala yan, oh. Mga ilang hectares ito.